Hello, hello mga katikangers. Last ten minutes break. Ito ang kinuha ko. Uh, para hindi masyadong matamis. Kaya lang matamis naman yung ano ko. Yung ipapalaman ko na naman. <laughs> Ito yung ano sabi ko na ano, hindi kinakain ito na ano ganito. Nilalagay sa soup. I-crack-crack nila ito. Maliliit, maliliit na biscuit na, na ano, cracker ito eh. Ayan, ang liliit oh. Ganyan lang kaliliit. Ayan na. Ayan. Ang liliit. Kaya linalagay lang sa, sa ano sa, sa soup ito. Ito yung ito yung ipapalaman ko. Apat na klase. Kasi apat na kinuha ko. Ay, apat na klase na kinuha ko. Ito, grape jelly. Ito naman, binuksan ko na eh. Strawberry. Ba't ka nagblabblard? Ayan. At saka ito naman, creamy peanut butter. Oh. At saka ito naman ay pure honey. Pure honey. Sabi, ito, ito yung mga sinasabi ko. <laughs> May tubig pa na ano yun na sinasabi ko. Mas mahal yata yung lagayan kaysa ano. <laughs> Kasi may tubig ng, na, na ano, ang ganda ng lagayan. <laughs> Ano, boss yata yun eh. B as in boy o double S. <laughs> Ang ganda ng lagayan, tapos tubig, tubig. Eh, sabi ko, mas mahal pa yung lagayan kaysa sa ano, sa nasa loob. Kagaya nito, sabi ko, ang ganda ng lagayan. Kaya lang, sabi ko, yung, yung ano, yung lagayan, mahal. Mas mahal sa ano, kanino ba itong ano, nanggaling, saan ba nanggaling? Ah, U S A. Okay. Ito naman yung panulak ko. Basta may green tea. Marami kaming klaseng tea, tea dito. Ipapakita ko. Kaya lang green, green, green ang sinasabi ni ano, ni Facebook eh. <laughs> Ito yung ano, mga ano namin, mga tea namin. Ayan. Orange. Orange din yan. Pero ibang orange ito, si pula. At saka yung ano. Ito hindi hindi umuobra sa akin mga ito. Ito ma okay daw ito eh. Sugar na ito eh. Pula, pula ito eh, yung pula. Ito yung dalawang klase yung ano namin, yung honey namin. Ito, honey din ito, honey din yan. Yan, mga condiments namin. At saka yung bislak namin. Ang dami ng bislak ko. Sino bang ma- nangangailangan ng bislak meron? Marami dito. Ayan. <laughs> Straw.
Pero ano, ito yung kinuha ko, ito yung kakainin ko. Asan na ba yung, <laughs> marami pa doon ano, pang ano, box lunch na ano, ayan. Kaya lang sabi ko, ah, wala. Ayaw ko na yan. Dito at dito tayo. Okay, okay mga katigangers, yan lang. Eh, pagtiyagaan na natin itong ano, cracker na maliliit. Eh, marami naman kung gusto mo yan. <laughs> Kaya lang apat lang kinuha ko. Okay, okay. Bye-bye.